Sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyari, upang kung mangyari na, kayo'y manalig sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kapatid, ngayon ay nasa ika-anim na linggo tayo sa panahon ng muling pagkabuhay. At nais ko sanang simulan ang ating pagninilay sa isang katotohanan na tayong lahat ay nakakaranas. At ano yon? In one way or another, tayong lahat ay may takot. At tayong lahat ay may kinatatakutan. Halimbawa, takot tayong magkasakit, takot tayong magkaproblema, takot tayong mamatay. Kahit na ano ang gawin natin, ang takot ay parte na ng ating buhay. Kaya nga sa ating ebanghelyo, sa mga huling salita ng Panginoon, sa huling hapunan bago siya mamatay, ito yung paalala niya sa kanyang mga alagad, na huwag silang mabalisa at huwag silang matakot. Bakit? Simple lang. Dahil ayon sa Panginoon, ibibigay niya yung kapayapaan na nagmumula sa Kanya kung sila ay mananatili sa Kanyang pag-ibig. Ngayon, let's talk about this kind of peace. Dahil kung titingnan nating mabuti, mayroong distinction na binigay ang Panginoon tungkol sa kapayapaan na sinasabi niya. Ayon sa Kanya, ang kapayapaang mula sa Kanya ay iba sa kapayapaan na binibigay ng sanlibutan. So ano ang pagkakaiba ng dalawang ito? Una, ano yung kapayapaang binibigay ng sanlibutan? Ganito yon. We have this concept na magiging payapa lang tayo kapag walang gulo sa paligid. Magiging payapa lang tayo pag walang mga problema. Magiging payapa lang tayo kapag ang lahat ng bagay ay umaayon sa plano natin. Iyon yung konsepto natin ng kapayapaan. Pero ano yung mapapansin nyo doon?
Yung kapayapaang ito ay very external. Ibig sabihin, nakaangkla yung kapayapaan mo sa kung ano yung nangyayari sa paligid mo. So, ibig sabihin, yung kapayapaan na hinahanap mo ay nakadepende kung aayos ang paligid mo. Very external. Iyan yung kapayapaan na ibinibigay ng sanlibutan. Ngayon, kakaiba yung kapayapaang binibigay ni Jesus. Dahil yung kapayapaang ito ay internal. Ano ibig sabihin nun? Bakit siya internal? Because this kind of peace is actually a disposition. And when we say disposition, it is a choice. Ikaw yung mamimili na maging payapa ka. At saan nakaangkla yon? Doon sa pagtitiwala mo sa Diyos. So let's give an example. Kahit na magulo yung nangyayari sa paligid mo, magiging payapa ka pa rin kasi alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. Kahit na marami kang problema, magiging magaan pa rin yung loob mo kasi naniniwala kang hindi ka pababayaan ng Diyos. Kahit yung mga bagay ay hindi umaayon sa gusto mo, magiging masaya ka pa rin kasi alam mong hindi naman iyon yung lahat ng bagay. Iyon ay parte lamang ng karanasan mo. At alam mong meron kang matututunan doon. At alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. So, it is a disposition. It is a choice na nakaangkla sa pagtitiwala mo sa Diyos. Kaya nga, sa huli, tanggalin na natin yung fantasy na ganito kasi tayo lagi magdasal. Lord, tanggalin mo na yung problema ko. Lord, tanggalin mo na yung mga paghihirap ko. Lord, tanggalin mo na lahat ng mga, mga nagpapasakit sa akin. Pero yung kapayapaang binibigay ni Jesus, hindi niya tatanggalin yung mga ito. Kundi yung kapayapaang yon ay bibigyan ka ng lakas para kayanin mo yung mga nangyayari sa'yo.
Kaya nga, tingnan ninyo, no? Ano yung pinakamagandang example niyan? Tingnan niyo yung mga apostol. Sila yung mga kauna-unahang tao na binigyan ng kapayapaan ng Panginoon. Naging maayos ba yung buhay nila? Hindi. Actually, no, nagsimula nga silang magmisyon, sila ay inuusig ng mga tao. Galit na galit yung mga tao sa kanila to the point na patayin na sila. Eh, siguro kung sa atin ginawa yon, abay magtatampo na tayo sa Diyos na ginagawa na nga namin yung trabaho para sa'yo. Ganito pa mararanasan namin. Siguro matagal na tayong umalis sa piling ng Diyos. Pero paano nila nakayanan yon? Iyon ay dahil sa labis nilang pagtitiwala sa Diyos, nagkaroon sila ng lakas ng loob at kapayapaan to go on, even in the midst of chaos. Kaya nga, huwag nating babaguhin yung interpretation ng kapayapaang binibigay ni Jesus. Yung kapayapaang ito ay pipiliin natin na patuloy na magtiwala sa Diyos dahil alam nating hindi niya tayo pababayaan. Alam nyo, ngayon, no, nagdiriwang tayo ng Flores de Maria. Tinitingnan natin si Maria bilang modelo ng ating pananampalataya. At kung titingnan natin yung pinag-uusapan nating kapayapaan, which is an internal disposition, actually, even before the apostles, pinakita na yan ni Maria. If we would go to the Gospel of Luke, Saint Luke is very particular with this. Tatlong beses na sinabi ni San Lucas sa kanyang ebanghelyo ang mga katagang ito. Ipinagbulay-bulay ni Maria ang lahat ng mga nangyari. Pinagnilayan ni Maria ang mga pangyayari. Kailan nangyari yon? Una, nung nagugulumihanan ng kanyang isip dahil sa sinabi nung anghel na siya ang magiging ina ng Diyos. Inulit niya yun nung dumalaw ang mga, ang mga pastol at sinabing nakakita sila ng hukbo ng mga anghel.
Pinagbulay-bulay ni Maria iyon. At hanggang sa si Jesus ay mawala doon sa templo. At nang matagpuan niya si Jesus, pinagbulay-bulay ulit ni Maria ang mga pangyayari. Tingnan niyo yung mga bagay na yon. Kailan siya nagbulay-bulay? Noong mga panahon na merong mga problema. Noong mga panahon na hindi na maintindihan yung mga nangyayari. Yung mga panahon na hirap na hirap ang kanyang kalooban. Pero sa halip na maging reactive, naging reflective si Maria. At doon nagsimula yung kapayapaan sa kanyang puso. Kaya nga ito yung, ito yung nutshell, yung pinag-uusapan nating lahat ngayon. And, and just to give you the summary, yung kapayapaang binibigay ni Jesus, hindi ito nakaangkla sa kung ano nangyayari sa paligid. Pipiliin mo yung kapayapaan sa pamamagitan ng pagtitiwala mo sa Diyos. At mangyayari lang iyon kung babalik ka sa puso mo at pagninilayan mo ang mga nangyayari sa'yo. At doon mo makikita, maaaring may sinasabi ang Diyos sa'yo. In short, kung matagal ka nang naghahanap ng kapayapaan, huwag mo yang iasa sa ibang tao na ibigay sa'yo yan. Huwag mong intayin na mawala ang mga problema mo para maging payapa ka. Peace is a disposition. It is a choice on your part.